Yes po, mga kabarangay, magandang gabi po sa lahat. Ang content ko po sa araw na ito ay contradiction po, parang contradiction doon sa mga nai-content ko na nung nauna. Ito po ay patungkol sa pagkontrapetisyon po ng Liga ng mga Barangay. Noong una po, mga kabarangay, ay naisip ko po at nasabi sa mga content ko na ang kontrapetisyon po na ginawa ng Liga ng mga Barangay ay maaari po na magpalakas sa depensa. Magpalakas po para ma-postpone ang BSKE December 1, 2025. At dahil po sa ating pag-aaral, pagsusuri, panonood din po ng mga iba't ibang komento, lalong-lalo na ng mga komento po ng mga abogado, ay lumalabas po, mga kabarangay. Siyempre po, ang aking paulit-ulit po na paanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking videos. Na parang liabilities ito or pwedeng magpahina po sa depensa. Pag-usapan po natin. Opo, mga kabarangay, nabanggit ko nga po sa mga nauna kong content na maaaring magpalakas nga po sa depensa para mapospon ang halalan ang pagpetisyon po nitong Liga ng mga Barangay. Dahil napakagaganda po ng mga argumento po na binibitawan nito pong Liga President na si Madam Christina D. Isa po sa nagbilib ako doon po sa kanyang pahayag na pinipix lamang ang term ng mga barangay, mga kabarangay. Hindi po sila nag-extend. Dahil 3 years po talaga yung talagang panunungkulan ng mga nasa barangay. Bagamat alam nila na 2 years lamang ang iuupo nila, ay pinupunuan lamang po ng isang taon para maging 3 taon. So napakagandang argumento po, mga kabarangay. At sinabi din po niya na hindi naman yung mga nakaupo ang makikinabang sa 4 na taon na termino. Yes po, hindi sila. Tama naman po siya. Ang sabi niya, yung mga mananalo ang makikinabang sa 4 years, 3 terms. Malinaw po, na totoo naman yung kanyang sinasabi, mga kabarangay. Kaya nilinaw po niya na hindi po ito retroactive. Ito po ay perspective. Kaya nga lamang po, mga kabarangay, nitong mga nagdaang araw, oras, sa panunood po natin sa iba't ibang mga nagba-vlog patungkol po dito, lalong-lalo na nga itong kontrapetition po ng Liga ng mga Barangay, ay parang nakikita ko po Sa mga sinasabi po nila na parang, yes nga po, parang ito po ay makakapagpapahina pa. Dahil nga po yung sinasabing self-serving. Bagamat sinasabi po ng presidente po ng Liga na wala po silang hangaring pansarili kundi para sa pangkalahatan. Kaya lamang po sa mga naglalabasan po nilang mga clippings, pati na rin po yung sinasabi ni President Christina D na noon pa ay wino-work out na po nila ito at hindi daw po sila tumitigil o tumigil sa pangungulit, yes po, sa pangungulit sa Kongreso at sa Senado. So lumalabas po talaga na talagang nag-e-effort po sila. Nawawala ngayon yung esensya po. Parang nawawala yung esensya ng Congress at ng Senate na pinipix lamang talaga nila ang termino. Hindi po ba, mga kabarangay? Ang pinakamalinaw po sa kanilang argumento, yun nga po, yung pagpipix po ng termino ay ang naging epekto daw po nito ay ito nga pong postponement. Yes po, na-postpone ang halalan dahil nga po sa ginawang pagpipix o pagsasaayos. Kaya ang epekto nga nito ay ito parang postponement. At sinasabi naman po ni Attorney Macalintal, bagamat wala pong nakasulat doon po sa provision or ng bill na sila po ay nagpo-postpone, eh malinaw na malinaw naman po, mga kabarangay, na talagang may postponement na magaganap. Hindi po ako abogado, pero suriin po ninyo yung Section 9. Sinasabi po sa Section 9, ano man po yung magiging contradict doon po sa nakasulat doon, nire-repeal na po, pinapalitan na, pinapawalang bisa na. So, nakasulat po o nakasaad doon po sa lumang batas na ang halalan ay nakatakda sa December 1, 2025. Babalikan po natin yung Section 9 na nagsasabi na pinapawalang bisa na yung nauna. Parang wala nang kwenta yon kasi meron na ngang bago. So, ibig po sabihin, mga kabarangay, bagamat hindi po tuwirang sinabi doon po sa provision na yon na sila ay nag-postpone, may pinalitan nga po eh. Meron nga pong inalis. Meron nga pong hindi na dapat na ipatupad dahil may bago na. So, dahil may bago na po, yun nga po ang ipinalit, yung ang halalan ng barangay at SK ay magaganap na sa unang Lunes ng Nobyembre 2026.
Mga kabarangay, kahit po pagbabalik-baliktarin natin ang ating mga calculator, ay umuwi po talaga sa postponement. At kung ating pong pakasusuriin, ay talagang hindi po compelling reason. Hindi po pumapasa sa criteria po ng Korte Suprema para magkaroon po ng postponement ng halalan. At ang lagi pong argumento, yes po, wala po sa saligang batas yung 3 taong termino na panunungkulan po ng BSKE. At ang termino po ay maaring pahabain, paiksiin po ng Congress dahil sila po ang may kapangyarihan para dito. Yes po, totoo po yan. Kaya nga sabi nga natin, eh, kung ang intensyon po nila ay yun nga pong pahabain yung termino ng mga nakaupo, eh napakadali lang. Ituloy lamang yung halalan, kagaya po ng napag-usapan, halimbawa sa LEDAC, tuloy ang halalan sa December 1, 2025, 4 years, 3 terms. Madali lang po, walang masasapawan at wala pong batas na ibig po natin sabihin, walang malalabag. Mga kabarangay, ako po ay hindi po abogado, ano po? Kokonti lamang po yung kaalaman natin sa batas. Kung ano lang yung naririnig natin at nababasa, yun po yung ating sinasabi. Hindi ko po pinipilit na tama, totoo yung sinasabi ko po. Pagdating po sa Section 9 po ng Constitution, Section 9 po ng Republic Act 12232. Yan po ay sarili ko lamang pong pang-unawa at sarili ko lamang pong interpretasyon. Kung ako po ay nagkakamali, walang katuturan yung aking mga sinabi patungkol po sa Section 9 ng RA 12232, ay malaya po kayong magkomento sa ibaba para ako po ay itama at i-correct at para may malaman po ako at para malaman ko rin kung ako po talaga ay nagkakamali. Siyempre po, talagang hanggang ngayon po ay masayang masaya po tayo. Dahil nga po yung nabanggit ko kanina sa isang content ko na isang hinahangaan po at napakagaling po na broadcaster at content creator, lalong-lalo na po sa baranggayan, ang nagkomento po ng napakaganda sa atin. Uulitin ko lamang po yung sinabi niya na lahat daw po ng aking mga content ay may punto. At ang sabi po niya ay sinusuportahan po niya ako. So, sino ba naman pong maliit na content creator na tinatawag na gago, bobo, ng kung ano-ano, ay itong inahangaan po ng lahat ay magsasabi po sa atin ng ganyan. So hanggang ngayon po ay talagang masayang masaya po ako. Idol, napasaya po ninyo ako. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa katunayan po ay hindi ko nga pinapalampas yung bawat content ninyo. Ayaw ko lamang pong magkomento, Idol, kasi baka madamay kayo sa galit sa akin ng mga ilang haters at bashers. Pero muli po, Idol, maraming maraming salamat po at nauunawahan, naiintindihan po ninyo si COINERS Ring. Sa totoo lamang po, mga kabarangay, hindi naman po ako nagko-content ng napanaginipan lamang. <laughs> Yung kung ano lamang yung maiisip. Nagbabasa, nagre-research at nakikinig. Nanonood din po tayo sa mga respetadong mga abogado. At ganun din po yung mga legit na content creator at lalong-lalo na nga si Idol. Pinapanood po natin yan. Kaya kahit sabihin pa po na nangungopia lamang ako sa kanya, wala pong problema yon. Dahil wala namang masama po kung ang kinokopya po natin ay nakakatulong at nakakabuti po sa lahat. Ang mahirap, yung hindi nga tayo kumokopya, eh nagsasalita tayo ng wala naman pong katotohanan at lihis sa tunay po na mga nangyayari, mas masama po yan, mga kabarangay.